Ayo, awa, awa, awa sa!
One day, isang araw at tatlong bituon, dito ang lalaki, wala siyang mahuna-huna, wala siyang mabuhat kasi wala siyang magawa. So, sa puntong ito, nakaisip siya ng paraan na kung hindi siya maboboard. So, mao to, lumakad siya dito ng mahinahinay tapos pumaspas madali, kinagmay ba? Oh, so mao to, manguan siya ang lalaki dito, kumuha siya ng kuha ng saging kay gagawin niya ng baril ng pusil-pusil ba. So mao to na mabilis siyang tumakbo dito, wala ba dahil siyang tumakbo kay naglakaw ra dahil siya. So mao to, no, nagkuha niya nang limpyuhan din, linisan niya dito. Sa puntong ito, malapit na matapos itong lalaki kumuha ng palwa ng saging. Ano bang tawag sa dito? Basta kay saging yan. So mao tong umalis na ang lalaki, dala-dala na niyang palwa ng mga saging. So mao tong sa puntong ito, malapit na siyang basta ay ambot lang, wako klaro, di ko kabalo mo voice over. At dito na linisan na niyang palwa ng saging, gawin niya ito ng baril. Samtang tinusok-tusok niya, nalapos pa ang kanyang kamay. So dito na linisin naman na linisan na niya, basta gilimpyuhan. Moto dire gumawa na siyang pusil-pusil na baril sa saging. Basta mga batang 90s ra karelate nito, basta oh, kasi mga bata ngayon na wala na, nalulong na sa social media, hindi na nila na kuha ng mga childhood memories ng mga laruan nga pusil-pusil ba. So sa puntong ito, natapos na dito ang lalaki, oh, automatic, ano pa magagawin? Oh, isampulan na natin yan. Oh, rumisbak na tayo, pumunta na tayo sa bakbakan. At dito, sumampol lang sa, sinampulan na niya, tinistingan na niya kung malakas ba ito pumutok. Basta kay dito, wala pa siyang kalaban nakikita dito. Basta kay, side-side dito, nabuang ng tao. Muna apingin na niyo ni tawhana kay nabuang na ni. So mao to, dito, puntong ito, umuwi siya sa kanyang bahay, dinala niya kanang baril at sinasite-site niya dito. So mao to, tang lalaki, salamat sa paglantaw ninyo mga waa mong kiss ko ni ibog islog.